Konnichiwa! Watashi wa Hakai Mateo desu. Nandito ako ngayon sa may Ayala Feliz para sa OzineFest. Hinahanap ko yung alien na kaibigan ko. At tingnan natin kung may nakakakilala sa anime na to.
さっき君が夢に出てきたここ。
Teka lang! Teka lang. Nananaginip lang ba ako? Panaginip lang ba lahat yun? Di ko alam yung mga nangyari sa mga nakarang episodes na to. Parang uh, nakakaulol, no? Ako ay isang hikikomori na napadpad sa wrestling para para lang mapondohan yung bisyo ko sa pagbibili ng mga anime merch, no? Klaro ko lang yun, ha? Ang hindi ko maintindihan dito, may alien na nagpakita dito sa Pilipinas. Sinubukan akong kulitin. Ngayon na tinatanggap ko ang realidad na hindi naman talaga totoo ito, pero binabalik pa sa akin to. Hinukay pa yung memorya ko, pinaalala sa akin na meron ngang ganito. Pero totoo ba talaga na meron One True Crush? Ha? O psyops lang talaga to ng alien na to para lang maulol ako lalo at mapilitang lumaban sa pusong Pinoy? Hindi ko rin alam eh. Alam nyo, hindi ko nga alam kung saan napunta yung alien na yun. Hanapin nga natin kung nasan yung alien na yun. Alien San! Doko desu ka? Alien San! So wala siya sa Brawlpit, wala siya sa kanto, naghanap ako sa mga mall, sa mga lugar dito. Alien San! Doko desu ka? Kung saan saan ako napunta, hindi ko na nakita yung alien na yun ah. Nasaan ba yung alien na yun? Doko desu ka? Alien San! Konnichiwa mga brosan! Nandito ako ngayon sa may Ozine, sa may Feliz. Kung makikita nyo ako dito, kamusta nyo na ako? Nandito lang ako.
それは騒ぎ出す sunny day 胸から飛び出すミュージック、まるで花開く予感スキップなリズム、高い空グランネス、ここで見えてくるフューチャーイエローそれは僕を変える魔法。
Ah, uh, sir, saang anime ka galing?
Ah, yes, sa Attack on Titan po, Levi Ackerman.
Ah, ano paborito mong anime?
Yes. Demon Slayer actually. Demon Slayer is my favorite anime. Tapos,
Kasi may hinahanap ako na Lost Media anime. Ang title ng anime na yun ay One True Crush. Ito itsura niya.
oh, oh my, hindi, hindi ko pa na ano.
Okay. Balang araw malalaman mo kung ano talaga itong anime. Hinahanap ko hanggang ngayon eh.
君は言うけど
Anime yung kino-cosplay ninyo?
Ako Jujutsu Kaisen, si Yuta. Um, New Blood from Genshin Impact.
Uh, Childe, Tartaglia from Genshin Impact.
Hey, hey! Natsu from uh, Fairy Tail.
Kasi ako na Lost Media na anime. Ang, ang title ng anime na yun ay One True Crush. Narinig niyo na ba yun?
Hindi pa po. Uh, ngayon ko pala siya na.
Yes.
Ito yung itsura ng character kasi. Ito yung main heroine.
Ah.
Siya yung
Ito nagpalabas siya sa Hero T V last...
sa Hero T V.
Re- hindi considered ba retro?
Ah, retro siya eh. Retro.
Retro natin.
Ah, may hinahanap din ako na alien dito. May nakita ba kayo alien dito?
Oh my God.
Alien?
Alien.
Ito.
No, I'm not alien.
Alien? Wala.
Alien like Alien Stage o yung talagang E T?
Mismong alien. Naghanap ako, may nandi.
Yung na, malaking alien, yung may naka may...
Anong anime yung kino-cosplay mo?
Angel Next Door, One Hero.
Itong alien na kumakalat dito kasi may kaibigan akong alien. Ah, uh, kung araw ko na hinahanap, hindi ko siya mahanap eh. May nakita ba kayong alien na green yung ulo?
Wala.
Wala. Uh,
I'm from Spy X Family.
Definitely an original character.
O C po. Um, Furina na naging maid outfit.
niya, One True Crush. Narinig niyo na ba yun?
I don't think so.
Alam mo, weird sa event na to. Wala akong nakikitang cosplayer na kaedad ko eh. Ang weird lang kasi puro bata kausap ko eh. Okay, kanino ko pa hinahanap yung alien na yun eh. Ito, may nakita akong ano dito eh, militar dito eh. Ano kung kino-cosplay mo?
Uh, kino-cosplay ko is S C P from M T F.
Alam mo ba may nawawalang alien dito, tagal na hinahanap?
Ay, hindi. Ngayon ko lang narinig yan. Ano po yun?
May, may alien kasi akong kaibigan. Ah, uh, hindi ko siya mahanap hanggang ngayon, nakakailang linggo na eh. Ah, uh, humingi sana ako ng tulong sa militar.
Ah,
Kasi baka i-invade na, i-invade na tayo ng mga alien dito eh.
So in conclusion, wala si Alien-san dito at kung saan ko hinanap, wala talaga siya. Kaya uwi na lang siguro ako at hey, mag-i-ensayo na lang ako mag-isa.
Pero alam nyo, hindi ko na rin alam eh. Parang nahanap ko na nga din lahat ng mga alaala na hinahanap ko. At uh, parang lumakas nga yung confidence ko na totoo nga yung One True Crush, ano? Nung mga nakaraan, yun nga, Parang meron nga yung One True Crush. Pinapaalala sa akin ng alien na to na meron eh. Kaya sa mga susunod na buwan, mas lalong nabuo ang confidence ko para mag-ensayo. Alien San, di ko alam kung ano tong ginagawa mo. Ha? Pero, gusto ko magpasalamat sa'yo. Dahil naibalik mo ang laman ng puso ko. Totoo yung sinasabi mo. Dahil ngayon, mas lalong lumalim na ang ambisyon ko hanapin ang One True Crush. Kaya sa mga susunod na buwan na to, mas magpupursige pa tayong hanapin ang One True Crush. Kung hindi mamahanap ng Lost Media Philippines, ng Lost Media Wiki na yan, kung nasa ba na talaga yung One True Crush na yan, ako ang bubuo ng One True Crush kung walang iba ang nakakahanap nun.
Much available on the net です。ありがとうございます。